Umarangkada na po ngayong araw ang Jobs Fair twenty twenty-two dito sa lalawigan ng Marinduque, kung saan ay pinangunahan ng Department of Labor and Employment kasama ang ilang mga ahensya ng pamahalaan at mga partner agency dito nga po sa ginagawa na Jobs Fair twenty twenty-two sa Marinduque State College. Kanina po sa pagsisimula ay nagkaroon ng formal na programa kung saan ay nagsalita po ang mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na nakiisa para sa gawaing ito. Kabilang po sa mga ahensya ng gobyerno nandito ngayon ay ang D T I o ang Department of Trade and Industry, ang TESDA, ang DOLE, ang O W A, ang P O E A at ang ilan pa po sa mga private private agencies na nakikipag-participate ngayon dito po sa ating Jobs Fair twenty twenty-two. Nandito rin po ang I B P Marinduque Chapter na pinangungunahan naman ni Attorney Iberio Florido. At sa pagkakataon pong ito, mga kababayan, ay atin pong kakapanayamin ang Provincial Director ng TESDA o ng Technical Education Skills Development Authority, si P D Zoraida. Ikot lamang po tayo dito sa kanilang booth dahil uh, Uh, dito po ginagawa sa loob ng gymnasium na ito sa Marinduque State College dahil tinataya po na humigit seven thousand na mga trabaho ang naghihintay para sa ating mga kababayan. At uh, sabi ko nga po kanina, isa sa mga nakiisa na ahensya ng pamahalaan sa gawaing ito ay ang TESDA. Kaya naman makakapiling po natin si P D Zoraida Amper para magbigay ng mga serbisyong binibigay o para ipabatid sa ating mga kababayan ang serbisyong hatid ngayon ng TESDA dito sa Jobs Fair twenty twenty-two. Magandang araw po, P D, at welcome sa ating live feed. Ano-ano po ang mga serbisyong ipinagkakaloob ng inyong ahensya sa pakikiisa dito sa Jobs Fair twenty twenty-two?
Magandang umaga, Miyong. Oo. Uh, magandang umaga sa ating mga uh, tagapakinig at uh, manunood, no? Uh, dito sa Jobs Fair twenty twenty-two, uh, ang serbisyong ipinapahatid ng TESDA ng aming uh, kagawaran, no, ay ang uh, pre-registration. No? Alam naman natin na uh, ang TESDA ang nagbibigay ng uh, scholarship pagdating sa skills training. Kung kaya uh, dun sa mga naghahanap ng trabaho at uh, dun din sa mga gustong uh, mag-aral muli at uh, i-upgrade ang kanilang skills, ay uh, meron kaming uh, pre-registration sa mga iba't ibang scholarship program ng TESDA. Kasama ko dito ang ilan sa mga uh, eskwelahan or technical vocational institutions natin dito sa Marinduque. Unang-una siyempre, ang ating Provincial Training Center ng Marinduque headed by Miz Liena uh, Moreno. At uh, nandirito rin ang M M T S I at uh, ang D M D C, no, Farm. So marami namang mga uh, programa na pwedeng pasukan yung mga uh, kababayan natin na gustong i-upgrade ang kanilang skills. So, yun lang yung ang aking masasabi. At uh, kung makikita nyo dito, ay andyan ang uh, iba't ibang mga uh, eskwelahan natin. Meron tayong labing tatlong eskwelahan na nandidiyan sa ating tarpaulin at meron tayong ilang mga uh, laptops na kung saan ay pwede silang mag-register ng kani-kanilang mga gustong pasukan. No? At meron na rin silang interview na gaganapin diyan dun sa mga uh, gustong mag-apply.
Hanggang anong oras po kayo, P D, dito sa Jobs Fair na ito?
Uh, hindi po sila aalis hanggat may tao dito.
Okay.
Oho.
So muli po, imbitahan nyo ang ating mga kababayan na i-avail ang service ng TESDA.
Okay, o sa atin pong mga uh, kababayan na gusto pa pong mag-aral, mag-upgrade ng kanilang skills, magkaroon ng bagong uh, kasanayan, no, para magkaroon ng mas masaganang kabuhayan, ay nandito po ang TESDA at uh, uh, hinihikayat po kayo na mag-enroll sa atin pong mga uh, libreng pag-aaral or scholarship. Sinasabi nga po natin na uh, ang ating team dito sa ating trabaho, negosyo at kabuhayan ay skills training po ang ating pong pinakang basic, no? Uh, we have to create our skills and we have to say, sustain it, no? Uh, at andito rin po naman ang iba po nating mga uh, kasamahan sa ahensya at ganun din po ang iba't iba pang mga uh, companies na kung saan ay pwede silang magtrabaho upang sa ganon ay magkaroon ng transformation sa kanilang buhay, no? Sa ang skills training, alam natin ito ang mag-aangat sa kabuhayan. Sa pamamagitan ng skills training, magkakaroon ng hanap buhay at magkakaroon ng maginhawang kabuhayan. So yun lang.
Maraming maraming salamat po. Yan po si Provincial Director Zoraida Amper ng TESDA Marinduque. At sa pagpapatuloy po ng ating special coverage, thank you so much po, P D. At sa pagpapatuloy po ng ating special coverage dito sa Jobs twenty twenty-two, Trabaho, Negosyo, Kabuhayan na may tema nga po na Create, Sustain, Transform. Iikot po tayo at aalamin pa natin ang ilan pa po sa mga trabaho naghihintay para sa ating mga kababayan. As I've mentioned, nandito rin po at naghahatid ng kanilang serbisyo ang I B P Marinduque o ang Integrated Bar of the Philippines Marinduque. At uh, pipilitin ho natin makapanayam sana si, si Attorney Ivy, pero dahil wala si Attorney Ivy, eh ang kakausapin ho natin ay ang kanilang tumatayong chairman, ano, si uh, Attorney Chris Handusay. Attorney, opo, sorry, aabalahin po namin kayo ano, dahil naka-live po tayo ngayon. Ginagawa po ang Jobs twenty twenty-two dito po sa Marinduque State College. Si Attorney Handusay po ang kasalukuyang Vice President ng uh, Finance, Fi- uh, Administration and Finance, at siya rin po yung nag-welcome sa ating mga job seekers, at the same time sa lahat ng mga panauhin, sa lahat ng mga employer na nakiisa para dito sa napakalaking gampanin na ito.
Administration and Finance.
Kalinsabay po niyan, eh siya rin pala ang tumatayo na chairperson ng Integrated Bar of the Philippines Marinduque Chapter. At nandito po ang I B P mismo para maghatid ng kanilang serbisyo para sa ating mga kababayan. Ano-ano po ang mga inihahatid, of course, legal advices uh, na binibigay ng I B P dito po sa ating Jobs twenty twenty-two.
Okay, anything, uh, you know, anything na gusto nilang itanong sa ating mga lawyers, meron tayong pool of lawyers dito, meron tayong mga lima or anim na maghapong nandito. Um, ang usual naman tanong niya mga yan, lalo na pag maghahanap ka ng trabaho, may problema po yung birth certificate ko, paano ko ba maayos to? Uh, yun naman ang mga nag, sa mga naghahanap ng trabaho, yan naman ang kadalasang problema eh. Or kapag po ba ako ay na-file ng kaso, yan ba ay nasa N B I clearance ko kagad? So yan ang mga may usual na maitulong natin sa ganitong uh, job fair. At ito nga, ta- tumutulong kaagip, uh, kakasama natin ang I B P Marinduque sa pagbibigay ng magandang trabaho sa ating mga kababayan. And, and I would like to take this opportunity also, no, as the Vice President of, of M S C, na napakasaya po namin na may mga ganitong job fair. Because as I mentioned earlier, uh, baliwala yung kalidad na, na dekalidad na edukasyon na mapoprovide namin sa mga estudyante kung wala din naman sila mapapagtrabahuhan pagkatapos. Kahit gaano pa kagaling ang may, may produce naming estudyante, kung wala naman siyang trabaho, hindi siya magkakasweldo, hindi rin niya maiaangat sa kahirapan ng kanyang pamilya. So ang, ang, ina, ang sa Marinduque kasi mas marami ang hindi nakakaangat sa buhay. So ang Marinduque State College at ang pamahalaan natin nagbibigay ng libreng edukasyon. So ang purpose nito para maputol natin yung intergeneration na poverty. Kung ang lolo mo ay magsasaka, ang tatay mo ay magsasaka, ang kapatid mo ay magsasaka, ikaw ba, dapat may choice ka. Kung gusto mo magsaka, eh, gusto mo yon. Pero kung may choice ka sana na makapagtrabaho ka, maging engineer ka naman, maging doktor ka naman, or kung anong gusto mo, uh, yan yung ina-address natin ngayon. Pero kahit nga, sabi ko, ulit na babalik na naman tayo sa problema natin, kahit pa gaano kagaling, kung wala naman trabaho mabibigay, bale wala din. Kaya we welcome yung mga events na ganito. Uh, nagpapasalamat kami kasi mag- ang unang-unang mag-benefits dito yung mga, yung mga graduates namin eh. Kaya maraming maraming salamat sa DOLE, sa D T I, sa lahat ng mga P O E A, O A, sa lahat ng mga nakaisa, lalo-lalo na sa mga representatives ng mga kumpanya na nagpadala ng mga, uh, mga empleyado nila dito para mag-recruit. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, kayo ang susi sa, sa mga event na ito at mabu- maraming salamat sa pag-consider sa talento ng mga taga Marinduque.
Yan po.
At attorney, bilang kinatawan ng ating pong Pangulo ng uh, institusyon, si uh, Doctor Dodi Zulueta, imbitahan mo po ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung wala pa dito at kasalukuyan ngayong nanunood, na magtungo na dito sa Marinduque State College Gymnasium para naman po mag-avail o mag-apply para sa mga humigit seven thousand na mga job opportunity na naghihintay para sa kanila.
Opo, so mga kamarinduque, hindi lang mga taga-M S C, kundi buong mga kababayan ko sa Marinduque, pumunta na po kayo dito ngayon sa M S C. Baka nandito na po yung hinihintay ninyong trabaho, baka nandito na yung pinapangarap ninyo na trabaho. Ito na yung pagkakataon. Pinadali na ng proseso through our provincial government of Marinduque. Pinagsama-sama na lahat para mas mapabilis ang pag-apply, mas mabilis ang inyong pagkakapasok sa, sa kanilang mga kumpanya. So, sige na po, punta na po kayo dito. Kung may mga problema din kayo sa mga uh, legal issues, welcome na welcome din po kayo dito sa I B P Marinduque booth. So maraming salamat po. Kita-kits po tayo dito.
Ilan po ang mga attorney natin na nandito ngayon sa inyong uh, booth?
Meron po tayong anim plus ako, so pito. Meron po tayo. So kahit magsabay-sabay po kayo, kahit lahat ng, kahit hindi na po ano, since magbibigay din naman kami ng free legal services, kahit walang kinalaman dito sa job fair, kahit mga personal ninyong mga, mga problema na panlegal, i-entertain na rin po namin yan. Wala pong problema dyan.
Libre po yan. Kaya mga kababayan, kung may kailangan kayo, may mga katanungan, usaping legal, magtungo na po kayo dito sa M S C, lalong-lalo na sa booth ng I B P Marinduque. Muli po, yan po ang ating chairperson ng Integrated Bar of the Philippines, Marinduque Chapter, at tumatayo rin po na Vice President for Finance and Administrator o Administration ng Marinduque State College, Attorney Chris Handusay. Thank you so much po. At sa pagpapatuloy po nating special coverage dito po sa ating Jobs twenty twenty-two o Jobs Fair twenty twenty-two, iikot po tayo. Tatanungin po mismo natin yung ating mga kababayan, lalo't higit yung mga participating agencies, yung mga kumpanya po na nandito ngayon at nag-hire. Si Kuya, tanong, Kuya,
Po, Marinduque. Ginarab ko ba yung opportunity na baka sakali ma-hire ako ng mga agency na nandito o mga ahensya ng gobyerno tulad ng sa G I P Dole na matanggap nila ako bilang internship. Pagkakataon ko to para yung skills ko is ma mapakita ko sa kanila.
oo, ano ba yung uh, interesado mong uh, trabaho na nais-applyan?
Unang-una, siyempre, kaila, gusto ko sa government eh. So, sa office staff, sa G I P, sa Dole po. Mm. Ah, kung hindi naman po pala rin, pwede rin po ako sa J N T Express. Dahil meron na rin po kami dito at lumalago na rin po yung ah, delivery industry dito tulad ng mga pagra-rider. So, maaari yung pang i-grab ko kung sakaling daw pala rin dito.
Okay, good luck. At uh, sana ay matanggap ka. At sabi nga kanina ni uh, R D, kung hindi man, eh nandiyan naman ang D T I at nandiyan naman ang TESDA para mag-upgrade ng iyong skills. Alright, so thank you so much. Iikot po tayo mga kababayan dito sa ilang mga participating company na nandito po ngayon sa Jobs Fair twenty twenty-two. Ito, tanungin natin ito. Hello! Ito, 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 ito. Anong pangalan mo?
Mary Grace Milaya po.
Taga saang barangay, saang bayan ka?
Taga Katubugan, Boac po.
Katubugan ay sa?
Boac po, Boac.
Oh, ano nga ni pangalan mo?
Mary Grace po.
Mary Grace. Mary Grace ano? Di ba sabi kanina kapag tinanong ko anong pangalan, dapat daw buo.
Milaya po. Ah, Mary Grace Milaya po.
Oh, Mary Grace, anong nais-applyan mo dito sa ating Jobs Fair twenty twenty-two?
Ah, pang-local po sana muna. Pero naghahanap pa po ako kaya ng pwedeng ma-applyan kasi hindi ko pa po alam kung anong mga company ang kasama sa ano.
Mm-mm. Pero anong specific, ano bang skills, ano bang gusto mong trabaho makuha?
Ah, sa government po sana, kahit ah, office staff.
Okay, sige. Ano-ano yung dala mo ngayon?
Dala ko po yung mga requirements ko katulad ng um, S S S I D, ah, birth certificate, um, PhilHealth, and resume.
And resume. Oh. Good luck sa'yo, Mary Grace. At sana eh, umuwi ka na masaya at may trabaho na.
Okay po, thank you po.
Alright, sige. So, dire-diretso tayo. Ito, gusto ko tong kapanayamin. Hello! Punta ka nga dito, please. Oh, halika dito. Taga saan ka?
Taga-Bantay po.
Oo, ang sweet naman, patwitams naman ng iyong ano. Oh, taga-Bantay. Anong pangalan mo?
John Fred Lope po.
John?
John Fred po.
John Fred. Okay. <laughs> Sa gabi.
Aura po.
Aura, <laughs> joke lamang po. Okay, so bakit nandirito ka? Ano ang interesadong o ano, saang interesadong trabaho? Saang uh, trabaho ka interesadong applyan?
Um, any ano naman po, kung ano po yung opportunity na pwede, parang itatry ko na lang po kahit alin. Madami naman po yung available na ano, so itatry ko po kung saan ako pwede.
Nakapag-apply ka na ba? Hindi pa.
Ah, hindi pa po ngayon.
Hindi pa kayo tinatawag.
Nakapila.
Oo. So paano ba yung proseso ngayon dito sa ating Jobs Fair twenty twenty-two?
So, bali ano po, masyadong marami. So, may mga numberings naman po. Bali, nakapila pa po kami ngayon.
Okay. Sige, ano yung gusto mong uh, sabihin sa mga nag-organisa nitong aktibidad na ito?
Um, thank you po kasi ano, hindi na namin kailangan lumayo. Sana po lahat ng mga applicants at sana po mas madami pa yung opportunities na ibigay dito sa Marinduque para sa mga job seekers po.
Alright, so thank you so much and good luck. Sana umuwi kang masaya at may trabaho. Alright, so iikot po tayo.
Uh, ito po muli ang live feed na ginagawa natin dito sa Jobs Fair twenty twenty-two sa lahat po nating mga kababayan. Nakakatutok pa lamang po dito sa ating programa. Live po tayo dito sa gymnasium ng Marinduque State College, kung saan nga po ay nagsasagawa ng Jobs Fair twenty twenty-two na pinangunahan nga po ng Department of Labor and Employment, katuwang ang ilang mga ahensya ng gobyerno kagaya ng D T I TESDA, O W A, P O E A at marami pang iba, gayon din ng S S S. At ang uh, mas importante ay yung ating mga partner agencies o mga employer na nandito po at nag-hire ng uh, ating mga kababayan para magkaroon sila ng trabaho. Nakita ko dito yung Epson. O ito, maraming nakapila dito sa may Global uh, V X I Global Holdings B V Philippines sa Makati City. Siguro pasadahan natin at uh, medyo ano tayo, uh, mag-interview tayo, lalong-lalo na yung H R dito, yung, uh, yung isa dito sa mga nag-i-interview para naman uh, uh, mas ma-encourage pa yung ating mga kababayan at ano yung mga trabaho na naghihintay para sa ating mga kababayan. Mame-, medyo uh, abalahin lamang natin ano para mas uh, makapanayam natin ng uh, husto at ng mas mabuti itong mga hiring manager o hiring personnel ng isang kumpanya dito na nakibahagi dito nga po sa ating ginaganap na Jobs Fair twenty twenty-two. Uh, balikan natin mamaya yan. Uh, pero dito, uh, nandito yung Career Express, ang Epson Precision, nandito. Ayun, may, may nakita ako doon. Doon tayo, ikot tayo doon sa, uh, doon tayo sa Epson. Ano? So muli po, ang dami nating mga kababayan na nakilahok ngayon. Nakikita natin mga kabataan. Siguro ito, interviewin natin ito. Hello! Ito, magandang araw. Ito, huli ka ngayon. Oo. So, anong pangalan po nila?
Rachel po.
Rachel, taga saan ka?
Oras po.
Oras. Po,